Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli po nandito po inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programa ang Kumpirmado. Ha? At syempre, bago ang lahat, binabati muna po natin ang ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy po na nakasubaybay, tumututok po dito sa ating programa ang Kumpirmado. Maging sa ating mga kababayan sa abroad na patuloy po na nakasubaybay, tumututok po dito sa ating programa, maging sa ating mga taga-subaybay ho, maging yung ating mga bagong mga subscribers. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. At syempre, sa araw pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, pinag-uusapan po natin ngayon, ha? Ito po yung pag-uusapan natin ngayon. Risa Hontiveros, ha? Pinag-iinitan ngayon ng Duterte's, uh, uh, ano tawag dito? Uh, pinag-iinitan po ngayon ng mga D D S, ha? Pinag-iinitan ho ngayon ng mga uh, supporters ni Digongyo, ha? Dahil nga po sa talagang uh, puspusan po yung kanyang uh, pag-iimbestiga dito kay Alice Guo, na kung saan ay talagang uh, nalaman ho ng ating gobyerno na ito nga si Alice Guo ay may koneksyon kay Sara Duterte, na kung saan eh parang meron silang uh, negosyo na kung saan ay magka-business partner etong si Alice Guo maging itong si Sara Duterte. Ha? Dahil po sa pag-iimbestiga ho ng ating senator na si Risa Hontiveros ay parang nalalagay ho sa alanganin ang kanyang buhay ngayon.
Nalalagay ho sa hindi magandang sitwasyon ang kanyang uh, kalagayan ngayon dahil nga po sa talagang uh, uh, ayon ho sa ating nakalap na impormasyon kung papaanong siniraan etong si dating Senador uh, Leila de Lima, ay parang ganun din ho ang plano ng mga Duterte na gawin sa buhay ho ng ating ginagalang at minamahal na Leila de Lima. Ah? Alam nyo ho, sa totoo lang mga minamahal ko mga kababayan, hindi lamang ho si Leila de Lima ang nakaranas ng uh, paninira. Ah, pasensya na ho kayo, tayo po yung nasa tabi ng dagat. Hindi lamang ho ah, si Leila de Lima ang nakaranas ng paninira dito sa mga Duterte, ha? Maging ang ating ginagalang na Senator Trillanes. Pasensya na ho kayo at talagang uh, dahil tayo nga po ay malapit sa dagat, normal ho na tayo ay makakarinig ng mga maingay katulad ho ng mga sasakyang pandagat na dumadaan. Okay, mabalik ho tayo. Ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, tila ikinakasa na ho ng kampo ng mga Duterte yung mga paninira laban ho dito kay Risa Hontiveros o kay Senador Risa Hontiveros. Ah, na kung saan gagawa ho sila ng mga paninira laban ho dito kay ah, Senador Risa Hontiveros dahil nga sa kanyang ah, ah, pagbusisi dito kay Alice Guo, na kung saan ay talaga namang hayagan na ang pagsisinungaling, na kung saan kitang-kita naman na talagang siya ay hindi Pilipino. Ah, sinasabi ni Alice Guo siya ay Pilipino, eh magsalita nga lang ng aral ay hindi pa niya mabigkas ng maayos. Sinasabi niya na siya ay Pilipino. Ha? Pero yung salitang pero, ha, ay medyo nahihirapan pa siya, peyo yung kanya. Di ba? Yan ba ang tunay na Pilipino? Alice Guo? Ha? Kung talagang ikay tunay na Pilipino, dito kay pinanganak, bakit sa edad mo na yan? Sa edad mo na yan, hirap na hirap kang magsalita ng uh, aral. Ha? Doon pa lang, sa salitang aral, ano, hindi ka naman yungit, hindi ka rin bulol, hindi ka rin naman pipi. Para hindi mo mabigkas ng maayos yung aral. Ha? Doon pa lang, Alice Guo, kitang-kita na ang iyong kasinungalingang hayop ka. Ha? Ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, inaasahan na ho natin na sa, sa darating na panahon bago ang eleksyon, maglalabasan po yung iba't ibang paninira laban ho dito sa ating ginagalang na Senador Risa Hontiveros. Asahan na ho natin yan. Wala ho yung pinagkaiba dito sa ating dating Senador Leila de Lima na dahil nga sa kanyang pakikipag uh, baka hmm, laban sa droga, eh gumawa ho ng kadramahan itong mga Duterte. Gumawa, gumawa po sila ng kasinungalingan para ho mabaliktad ang lahat. Wal, magaling ho mamaliktad ang mga Duterte para ho hindi sila ma, ma, ta, makulong, para hindi sila mahuli. Babaliktarin ho nila yung sitwasyon. Nakita nyo naman, ah, kalaunan sa loob ng six years, natuklasan na itong si Digongyo pala ay gumawa lamang ng istorya. Gamit yung kanyang kapangyarihan, tinakot niya yung mga sumaksi laban kay Leila de Lima. At maaaring ito rin po ang mangyayari ngayon dito sa ating Senador Risa Hontiveros. Ha? At malamang ho, sasakyan ho yan ng mga aso. Ha? Aso, tuta nitong ni Duterte. Na kung saan ay talagang humihimod ho sa puwit ni Duterte. Pero ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, naniniwala po ko na hindi po mananaig ang kasamaan sa kabutihan. Kahit paanong gawin nila, dahil nga ang ating uh, ginagalang na Risa Hontiveros ay talagang tumatahak sa katotohanan, sa katuwiran, na kung saan pinaglalaban niya ang karapatan hindi lamang ng sino man, kundi ng karapatan ng ating bansa. At syempre pinaglalaban niya yung seguridad ng ating bansa laban sa mga espiyang katulad ho ni Alice Guo. Kaya sa totoo lang ho, hindi po nagpapahalata uh, ang mga Duterte kasi alam nila na uh, kumbaga eh kilalang kilala sila na talagang uh, kakampi ng China. Kaya alam na natin na sa mga ginagawa ng China dito sa ating bansa, sang-ayon ho sila. Kasi kung hindi po sang-ayon si Duterte sa mga ginagawa ho ng mga Chino dito sa ating bansa, noon pa man, nung panahon niya, dapat una niyang pinatumba, una niyang pinapatay yung mga Chino na nagdadala dito ng tuloy-tuloy mga shabu. Pero dahil kaalyado nila yung mga Chino na kung saan kaisa nila ng paniniwala, na kung saan sila ay mga komunista, katulad din ho ng paniniwala ho ni Rodrigo Roa Duterte na isang komunista na humahawak ng o naging kahalili ah, ni Joma Sison, na founder ho ng New People's Army. Kaya mga kababayan ko, ipagdasal ho natin ang kaligtasan ng ating ginagalang na Senador Risa Hontiveros, sapagkat alam naman ho natin kung gaano ho katuso, gaano kahayop, gaano kademonyo itong mga Duterte na kung saan kayang gawin ang lahat-lahat para lamang mabaliktad ang lahat-lahat. Ha? Kaya Nakita nyo naman kung papaano nila sinira si Senador uh, Trillanes o dating Senador Tri- Antonio Trillanes, ha? Oh, eh, kita nyo naman kung papaano nila pinagbintangan na ngayon ho ay obvious na obvious naman pinagbintangan nila na nagbenta ng mga isla, samantalang si Duterte naman ang nagkaroon, at inamin niya ni Duterte, inamin din niya ni Xi Jinping na nagkaroon sila ng secret agreement. At syempre, bakit mo isisekreto kung yan ay uh, mabuti? Natural, kaya nila sinekreto dahil ito ay uh, bantaho sa ating uh, bansa. At ito po'y hindi masasang-ayunan at hindi magugustuhan ng mga Pilipinong ayaw sa mga komunista. Kaya nga ho sinikreto ni Duterte. Kaya tayong mga Pilipino na hindi sumasang-ayon sa mga komunista na kung saan masasama ho yung mga ginagawa, eh talagang isa nga ho masasabi ko dito, kailangan ho magkaisa na tayo. Ha? Ngayon ho, mga minamahal ko mga kababayan, nakikiisa po sa mga ginagawa ni Duterte yung mga Chinese na negosyante ngayon na gumagawa ng mga kabalbalan dito sa ating bansa. Isa na dyan, yung International Drug Syndicate o parang mafia. At syempre, yung mga uh, Chino na nandito ngayon na ipinadala ng China para maging spy. Hmm? So kaya nga tayong mga Pilipino, tayo po'y nananawagan sa ating mga kababayan na magkaisa ho tayo, na ipaglaban natin ang sariling bansa natin. Magkaisa po tayo na suportahan ang ating minamahal Senador Risa Hontiveros. At siyempre, ang ating mga ginagalang na mga senador na talaga naninindigan para ho sa ating bayan. Kaya nga po mga minamahal ko mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, maging ang mga kababayan ho natin sa abroad, tayo po'y nananawagan na sana po kapit bisig ho tayo na magkaisa para po sa magandang kinabukasan ng ating bansa. Kaya nga po muli, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.